Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Today is January sixth, twenty twenty-five. Okay. So, dito kasi, mga ka-clear, nagkaroon siyempre naman na iba-ibang opinion. Okay? Patungkol dun sa teaser pa lang yun eh. Teaser pa lang. So, lumalabas mga ka-clear, libelous ba siya nga o hindi? Pero bago tayo pumunta dyan, kasi mahaba-habang usapin yan. Actually, siya dapat yung pangalawa ko ngayon. Diba? Dapat pang-apat ko pala. Pero sige, tomorrow na lang siya kasi inuna nga natin si Honorable Erwin Tulfo tungkol sa kanyang mga revelations. But anyway, dito kasi mga ka-clear, okay? Ah, uh, nag-ano kasi si ano, si, nasaan na yun? Ah, uh, itong si, uh, pangalan nito, Arnold Clavio. Okay? Okay. Nag-react siya sa teaser na ito. Okay? Ng The R of Pepsi Paloma. The R M Piece of Pepsi Paloma. Okay? So, pakita ko ha, mga pakita. Okay. Ayan. Okay? Sabi dito, okay. Marami ang nagimbal sa nakagulat na teaser ng The mm, of Pepsi Paloma na in-upload ng controversial na director na si Darryl Yap sa Facebook. Noong mismong bagong taon, oh, pasabog talaga, di ba? And January one. Di ba? Actually, yung words na ginamit dito, uh, libelous ang dating. Ha? Libelous ang dating. Okay. So, pag sinabi kasi nating libel, okay? Ito, to, to, ha? Para maintindihan natin kung saan nanggagaling si, ano, saan nanggagaling si Arnold Clavio at saan nanggagaling si Darryl Yap. Okay. Kita na? Okay. Yan. Sige, dito tayo. Mahaba kasi ito eh. Pero sige, take upin ko to. Libel. Okay. Dito lang tayo ha. Public. It refers to public. Hmm, malicious imputation of a crime. Doon pa lang mga kaklear eh. Doon pa lang mga kaklear. Doon sa teaser, agad-agad, ang tanong, hindi ko maintindihan. Diba? Sabi niya, hindi ko maintindihan. Pepsi, di ba? Ikaw ba ay N R A P E? Binanggit pangalan ni Vic Sotto.
Ipaliwanag mo sa akin! Magsabi ka sa akin! Ipaliwanag mo dahil hindi ko naiintindihan! Pepsi, sumagot ka! Sotto! Ah!
Tapos nag-oo. Diba? Nag-oo. So, doon pala mga ka-clear, sa definition natin, ay, nasaan na yung definition ko? Wait, oo. Meron ng public imputation of a crime. R A P is a crime. Huh? So, huwag natin itong banggitin, ha? Huwag natin banggitin yung ibang definition. Alam niyo na yan. Pero dito lang tayo sa public and malicious imputation of crime. So, ito ngayon ang papatunayan. Kung libelous to, actually, papasok to sa cyber libel dahil Facebook ang ginamit. Okay? Basta gumamit ng computer system, cyber libel. So, public and malicious imputation. O, legal basis. Ayan na, okay? So, paano nakukumit? By means of writings or similar means? Oh, so, ano mga elements na dapat patunayan? Unang-una, may imputation ba? And defamatory. Yung imputation must be defamatory. Nakakapanira ng uh, puri, nakakapanira ng dignidad. Okay? Nagiging uh, tampulan ng chismis, nagiging tampulan ng katatawanan. Yan. Imputation must be malicious. Imputation must be given publicity. And the victim must be identifiable. So, dito pala mga ka-clear, okay? Pasok na to. Publicity and identifiable. Binanggit yung name. So, dito na lang tayo mag, okay? Mag, uh, <clears throat> ko-concentrate. Kasi defamatory, alam na natin, defamatory siya talaga. Malicious ba? So, yan ang dapat patunayan. Okay? So, uh, defamatory, alam na natin, the words uh, used, uh, are, are used are to be construed in a entirety and should be taken in their plain, natural, and ordinary meaning, as they would naturally be understood by persons reading them. Okay? So, in other words, hindi mo na kailangan pang laliman yung pagkakaintindi sa sinabi. Doon pala sa pagkakaintindi, alam mo na ang ibig sabihin. Di ba? Now, dito, okay, ito, elements of malice. Ano-ano nga yung malice? Di ba? Okay. Ang sabi dito kasi, may dalawang klase ng malice. Okay? Pasok tayo dito. Two types of malice. Okay? Uh, malice in law and malice in fact. Okay? Ito, ito, ito ang madalas ginagamit kasi malice in fact. Yung talaga nakikita mo. Okay, malice in law, presumption of law ito. Okay? It dispenses with the proof of malice when words that raise the presumption are shown to have been uttered. Okay? So, parang, may mali siya ba to? Y- yung mga words na ginamit, may mali siya ba to? Unlike yung malice in fact. Malice in fact is a positive desire and intention to annoy and injure.
Okay? It may denote the defendant was actuated by ill will or personal spite. So, it is also called express. So, nakikita. As compared sa malice in law, di ba, constructive yan, pakita mo pa eh. Yung bang word niya, eh, malicious, libelous. Dito express, kita-kita mo na. Actual malice, real malice, true malice. Okay, particular malice. So, iyan ang ipoprove natin. Okay. So, may presumption of, of malice naman. Okay? Sabi dito, every defamatory imputation is presumed to be malicious. Presume ha, basta defamatory, nakakasakit, presume na malicious. Presume. Kahit na daw ito ay totoo, even if it is true. Kung mapapakita na no good intention and justifiable motive for making it is shown. So kung wala ka naman mapapakitang good intention to show that film, kundi makasira lang ng tao, kahit totoo pa yan, nandoon pa rin yung presumption of malice. Okay? So, okay. Except, ah, ito, ito yung mga uh, exempted. A private communication made by any person to another in the performance of any legal, moral, or social duty. So, tingnan natin. May private communication doon sa pinakitang, i-correlate ko lang ah, doon sa ipinakitang teaser, dalawa lang nag-uusap, di ba? So, sabihin natin private communication yon. Kung ipinakita mo ba ito, di ba? Pinakita mo ito, yung ganitong klaseng communication, meron ba tong legal, moral, and social duty na magagawa? Di ba? Meron ba itong pinapatunguhan? Kasi kung ang purpose mo ito ha, what's the purpose of showing that film? Ano yung teaser? To tell the truth? Diba? To give justice? So, yun yung mga moral duty eh. Diba? To warn the people? Okay. Now, if you want to say na you're telling the truth, tandaan natin mga ka-clear. Wala tong inabot na decision ng court. Oh, walang decision ng court. So, dun pa lang, mahihirapan ka nang magsabi kung ano ng truth. Pangalawa, hindi ba't sinabi ko sa inyo kagabi, mismo si uh, Pepsi ang nag-withdraw sa kaso. No R A E P. Sabi niya. Okay. Kung tinakot man siya para makagawa ng affidavit of desistance, hindi ba dapat ni-raise yun ni Attorney Rene Cayetano? During her lifetime. Dahil ang R A P E, mga ka-clear, pwede ito i-file twenty years from the commission.
Diba? Now, di ba? So, uh, to give justice, uh, how can you give justice kung prescribed na yung pag-file ng case? Okay? And at that time, ang, ang R A P E is a private crime. Only the alleged victim could file. Unlike today. Diba? Public crime na siya. Kung ayaw ng bata, pwede D S W D, pwede nanay, pwede. Pwede. Pag private, hindi. So kung yung tao mismo hindi umanong biktima, eh sabing wala. How can you now tell the truth? How can you now share the truth na there is, there was R A P E? Okay? Now, another, another exception. A fair and true report made in good faith without any comments or remark or of judicial, legislative, or other official proceedings which are not of confidential nature. So yung bang teaser, eh parte ng judicial, legislative, or other official proceedings. Or any statement, report, or speech delivered in the said proceedings, or any act performed by public officer in the exercise of their functions, wala. Diba? So wala sila sa exemption. So ngayon, imputation of the crime na, so presumed malicious na yun. Di ba? Kung hindi mo mapapakita yung good intention mo for doing that movie. Okay? Now, is it, ah, ito pa pala, may pangatlo pa pala. Matter of public interest can be public figure si, ano? Si Vic Sotto. Pero private pa rin siya kung tutuusin. Di ba? So, ang tanong natin, um, ito ba a matter of public interest kung wala ka naman ng mapapakitang katotohanan mula sa taong sinasabing na biktima? Paano kung yung mga taong nakapaligid doon sa di umanong biktima ay nagsasabing hindi totoo yung sinasabing R A P E? Mahirapan siya ngayon dun. Diba? So, may tinatawag tayong ano, mga ka-clear, ha? Privilege communication na pwedeng exempted ka kahit na sabihin mo. Tulad ng, ang privilege communication may dalawang klase, absolute or qualified. Itong absolute are not actionable even if the same was made with malice. Kaya maraming naghihinayups at nag-iinuts magsalita kasi hindi sila masasampa ng kaso because that's a privilege communication, absolute. Okay? Kasi in discharge of their duties. Kaya kahit anong gawin nila dyan sa, sa Kongreso, hinayups, inuts, privilege yan. Itong qualified naman, mga kaklear, okay? Uh, are those which contain defamatory imputation but which are not actionable unless found to have been made with good intention or justifiable. Ito yung sinasabi natin kanina.
Diba? Kung hindi siya actionable, kung ginawa mo to with good intention for social duty, moral duty to do that. Okay? Teaser pa lang. Diba? Pero ako, tingin ko, sa elementong binanggit natin kanina, yung teaser pa lang, libelous na siya. Sa akin. Diba? So, hayaan natin i-prove, ni, kung lang, baka naman di magkasuhan eh. Hayaan natin i-prove ni Darryl Yap, anong motibo, sinong tao sa likod niyan, para masabing walang malis. Diba? Para masabing walang malis at hindi siya makonsider na libelous. Binanggit ko na sa inyo kanina, yung mga, okay, yung mga elements ng libel. Okay, Raket, curious pa rin ang mga tao about this movie. Ano ba ta-, ano ba talagang nangyari? Okay, uh, doon sa isa nating video, Raket, kung mapapansin mo, ang title natin, ano ang kwento rito? So, sinamarize natin yung kwento doon. Okay, lumalabas kasi dito, nagkaroon ng affidavit of desistance, pero ang sabi nila, pinilit ito. Pero ang, ang inisip ko naman, okay, pinilit, pero Pepsi Paloma then was represented by a high caliber lawyer, attorney rin eh, Cayetano. If there was really some threatening, not uh, threatening remarks from a certain Ben Ulo na kumuha daw, kumuha kay Pepsi Paloma, bakit hindi inilaban ni uh, Rene Cayetano? Ba't hindi rin siya nag-ingay about this? Di ba kasi ano niya na yun eh, uh, ebidensya na yun eh, pampalakas na yun eh, na pinipi, uh, tinatakot yung aking kliyente. Pero wala eh. Nagkaroon ng affidavit of desistance, uh, parang nineteen eighty-three. Okay, nineteen eighty-five, nakagawa pa ng pelikula si ano, bago nawala sa, sa Earth, nakagawa pa ng pelikula itong si Pepsi Paloma. Tapos si Guada Guarin, mga kaklear, isa sa mga kasama, never ko siyang nadinig ng statement niya, even before. Parang lagi si Pepsi Paloma. So ngayon, binanggit ko sa inyo kanina, ha? Yung mga topics, si-, sino yung mga nag, nagsabing hindi totoo. Nandiyan na si Coca Nicolas, kinausap niya mismo si Pepsi, si Pepsi nagsabing walang nangyari, gimmick lang daw ni Ray de la Cruz. Nandyan din si uh, Guada Guarin, gusto daw mag-sorry, hindi niya na nagawa.
So, ang tanong ngayon dito, saan huhugot ng kwento si Darryl Yap para mabuo yung pelikula niya? Will he also talk and discuss the things with Vic Sotto, Joey De Leon, and the heirs of Richie D'Horsie? Kasi kapag hindi mo kinausap mismo yung mga taong concerned or involved, hindi yan magiging kapani-paniwala talaga. Kasi yung mga taong nandiyan mismo, dapat nakausap mo para makuha mo yung side nila. Pero with the teaser, I doubt alam na 'to ni Vic Sotto. 'Di ba? Ginawa la-, mukhang ginawa lang siyang basta without the knowledge of Vic Sotto. Then, tingin ko kung may alam si Vic Sotto, pinayagan niya yan, di at least malaman natin, di ba? Okay?